Ngayong araw na to, ang pag-usapan po natin, ano-ano nga ba ang mga regular requirements na hinihingi ng Securities and Exchange Commission kung nagnanais kang bumuo ng isang korporasyon. Hi! Ngayon po ang pag-usapan natin ay tungkol sa pagre-register sa Securities and Exchange Commission. Kasi meron po mga nagtatanong, ano daw ba ang mga dapat gawin or ano ang dapat ihanda kung nagnanais na magpa-register sa Securities and Exchange Commission. Given na po na dapat meron kayo talagang capital na ilalagak sa inyong business plus yung gagamitin nyo sa pagpo-process ng inyong registration. So given na po yung cash na talagang dapat ay meron kayong hawak upon application ng inyong registration sa Securities and Exchange Commission. So ano-ano pa po ang mga other standard or regular documents or information na dapat nyong i-ready pag kayo po ay decided na na mag-apply ng inyong business registration sa Securities and Exchange Commission. So, kinakailangan po na naka-ready na ang inyong proposed corporate names para uh, dire-diretso po ang application ng inyong business sa Securities and Exchange Commission. As much as possible po, dapat meron kayong at least three to five corporate names na naka-ready po para just in case na hindi ma-approban ang una or ikalawang proposed business names nyo ng Securities and Exchange Commission, meron pa po kayong mga alternatives na pwedeng gamitin para sa application ng inyong business names. Lagi niyo pong tatandaan, ito po ay nadidisapproved ng Securities and Exchange Commission just in case na hindi nila ipapagamit ang nauna na application ng inyong corporate business names. Kailangan mag-isip po kayo ng panibagong corporate names na ia-allow ng Securities and Exchange Commission. So second, kailangan din pong naka-ready na rin ang mga incorporators ng inyong korporasyon. So each incorporator, kailangan pong meron silang mga capital na ilalagak sa inyong business or sa business na inyong binubuo. Then third, ang mga incorporators po ay kinakailangan merong mga uh, tax identification number at ito po ay requirement upon the registration. So, kailangan din po yung mga address ng incorporators, ito po ay necessary at hinihingi ng Securities and Exchange Commission. So, kailangan naka-ready na rin po ang mga ganitong bagay. Then, sa part po ng corporation, kailangan din po na meron silang official and alternate mobile phones and emails. Mas maganda po na naka-ready na itong mga necessary information na to para dire-diretso po ang flow ng inyong application sa Securities and Exchange Commission. Kailangan din po yung office address kung saan nyo po ipupwesto ang inyong negosyo. May mga nagtatanong din po sa akin kung necessary daw ba na dapat pag nag-apply ka sa Securities and Exchange Commission ay may opisina na ang business. Actually, sa Securities and Exchange Commission, hindi naman siya nag-check ng inyong office. Pero si L G U po, yung local government unit kung saan nakalocate ang inyong business, sila po ang mahigpit na nag-check ng location ng inyong business at kailangan pong ito ay naaayon sa requirements na pinapatupad ng L G U at especially po ng Bureau of Fire Protection. Kung meron na po kayong ganyang mga information, mas magiging madali po ang application ng inyong business sa Securities and Exchange Commission. Kasi yan po yung mga necessary requirements na hinihingi ng, uh, S E C para sa pag-a-apply ng inyong business permit. So for now, yun lang po. Maraming maraming salamat po and God bless. Bye!